So, alright, mga minamahal, yes, it's me again, Alicia Nyo. Nagbabalik muli para sa ating panibagong video. So, ngayon nga po mga minamahal, pag-usapan natin itong biglaang pag-resign ni Mayor Magalong dito nga po sa Independent Commission na ipinapatupad, isinasagawa ng ating presidente. So, medyo nagkaroon pa lang tayo ng timing, mga minamahal, dahil, you know, kakatapos pa lang ng bagyo and eto, sige, back to work tayo. So, sabi dito sa balita, yan, basahin natin sa inyo ha. Magalong on Independent Commission for Infrastructure resignation. I choose to protect the integrity of fight versus corruption. Totoo nga bang pinoprotektahan mo ang integridad ng Independent Commission for Infrastructure or talagang mukhang nabibisto ka na din sa ginagawa mong, you know, katarantaduan? Kasi you know what, mga minamahal, we all know na itong si Mayor Magalong is anti-corruption talaga siya, to be honest. Pero there are some articles says that this mayor was protecting allegedly the Discaya family. Ah, naalala ninyo yung sinabi ni Magalong na yung almost yung tennis, 'di ba? Yung one hundred plus million. Oo. Na sabi niya completed daw. Pero according naman sa mga taong, you know, nandoon, according naman po sa mga taong uh, nakakakita at nakakagamit ng place na yon, abay, hindi pa naman daw po totally na complete. Pero minark na po nila as a complete. So, bakit naman ganon? Na parang nagiging abogado di umano itong si Mayor Magalong ng mag-asawang Discaya. Kaya ang dami nga nagtatanong, Mayor, magkano ba ang usapan? Nababayaran ba? Tinatanong ka lang naman. Diba? Pero ito din ang ating sinasabi. At the same time, okay lang din naman na mag-resign itong si Mayor Magalong na in the first place, mawawala ng essence yung sinasabi ng ating presidente na walang politician ang pwedeng makihalubilo. Lalo pati itong si Mayor Magalong is, you know, uh, mayor pa, is still, uh, he is a public servant ng Baguio na supposedly dapat inuuna niya yung problema ng kanyang lungsod instead na uh, magsama-sama kung kani-kanino, diba? Tapos uh, magtuturo-turo ng kung ano-ano, diba? Tapos ang ending, poprotektahan din ang mga Discaya. So okay, basahin natin itong balitang pa, mga minamahal. Sabi dito, Okay, yan. Baguio City uh, Mayor Benjamin Magalong said uh, Saturday he resigned as the special advisor of the Independent Commission for Infrastructure, not to abandon the fight against corruption, but to protect its integrity. Wow, grabe yung mga wordings ha. Actually, goods, kung ako yung tatanungin na mag-resign siya, dahil unang-una, public servant siya eh. Dapat walang politiko at dapat panindigan din yan ng mga tao na nandoon sa uh, Independent Commission for Infrastructure. Actually, dapat nga itong si, you know what, uh, what do you call this? Mm, former general, di ba? Itong si Torre, dapat kasama yan dun eh, para rekta huli yung kung sino man ang mga involved dito nga po sa flood control anomalies. So, in a statement, Magalong commented on the alleged conflict of interest which earlier prompted the palace to review his appointment. Meron din kasi nakakapagsabi, mga minamahal, na itong si Mayor Magalong is parang pumapapel, gustong makakuha din ng pwesto, 'di ba? Eh, syempre by process naman yan. Kung gusto mong umangat, maging higher, maging above the level, syempre, you need to undergo to the process. Which is hindi sa pamamagitan ng uh, pag-iisprikitik, pag-iisplok ng kung sino-sino, may tinatamaan ka na. It's okay na ilantad mo yung mga korupsyon. Pero yung nakikita na parang meron ka ng personal interest, uh, may pinagtatanggol ka na, mm, medyo pangit pakinggan yun. Sabi dito ni Magalong, once and for all, I would like to make it clear that there is no conflict of interest in my role. My work as mayor of Baguio and my service with the Independent Commission for Infrastructure have always been guided by one principle: the highest standards of integrity in public service. Ay, nako mga minamahal. Pero teka, ginawan ba ni Magalong na protektahan ang integridad kontra laban sa korupsyon? Tanong lang, ano ba talaga ang totoo? Integridad o baka may tinatago? Nagtatanong lang tayo ha, kasi binanggit niya sa statement ni Magalong, di ba kanina, na hindi niya daw inamba, inabandona ang laban, kundi pinili niya na huwag daw madungisan ang kredibilidad ng I C I. And sabi niya pa daw, wala daw pong conflict of, of interest sa pagiging mayor at advisor. Pero you know, you know what, mga minamahal, kung ano yung mas nakaka, nakaka-bother dito, hindi ba't sa mga nakaraang linggo, paulit-ulit siyang nasasangkot sa mga usapin ng mga Discaya? And yan yung tinutukoy ko sa inyo, yung uh, pinagtanggol niya na Okay naman yung mga proyekto ng mga Discaya eh. Sinabi niya pa nga na rumored lang yun, yung mga past history kasi yung mga tinitingnan nila, hindi yung mga bago. Kung talagang walang conflict, eh bakit parang nagiging abogado ka ng uh, sikat na mga pangalan na sangkot sa flood control anomalies? Like yung, you know, uh, dito sa mga Discaya, 'di ba? Ah, inilatag mo na may puna sa publiko na imbis na maging neutral sa miyembro ng inter, uh, ng Independent Commission for Infrastructure, parang nagiging tagapagtanggol ka pa ng mga Discaya. Siyempre, 'di ba, ang tungkulin mo bilang I C I ay maging independent. Tahimik, walang pinapanigan. Pero eventually, it turns out na bakit parang medyo kumikiling ka. 'Di ba, nakalimutan mo yata, Mayor Magalong, na hindi ka spokesperson or lawyer, 'di ba, ng mga pinoproblema ng taong bayan. Kagaya nga lang din ito ni Senator Rodante Marcoleta, 'di ba? Ang inang yan, gagawin yung ano, state witness yung taong wala namang kredibilidad. Paano magiging uh, state witness at ilalagay nyo sa Witness Protection Program ang taong merong bilyong-bilyong pera na hindi nga kayang ibalik sa kaban ng bayan yung perang ninakaw nila allegedly? Tapos, gusto mo uh, gobyerno pa magpoprotekta sa mga yan? Parang nagagamit pa ang gobyerno sa kamangmangan ninyo. Nabudol na nga once, magpapabudol, magpapabudol pa ba tayo twice? So ngayon, ito din yung tinutukoy ko sa inyo. Sa politiko, uh, uh, I mean sa Independent Commission for Infrastructure, bawal ang politiko. Yan nga po yung punto noon ni President Bongbong Marcos. Alam niyo kung bakit? Simple lang, para hindi mabahiran ng dungis. Diba? Dahil ang commission ay para po sa mga maintegridad ng mga tao, hindi para sa may mga political interest. Eh malinaw naman na itong si Mayor Magalong is one of the uh, politicians. So, you know, bakit pa siya magiging belong dyan? And tama lang naman na mag-resign itong si Magalong para iwas issue. Kasi hindi lang to simpleng issue, mga minamahal. Ang pinag-uusapan natin dito is yung integridad. At ito po ay tungkol sa conflict of interest at syempre sa credibility na din. So ngayon, dapat ba muna na mag-resign or tama lang ba na maging advisor itong si Mayor Magalong? Let me answer that question para sa inyo. Paalala natin, mga minamahal, itong si Mayor Magalong is uh, public servant ng Baguio. You know, if you are a public servant, you are meant to serve the public because that's your job, that's your work. Diba? Yan yung pinanumpaan mo. Magtatrabaho ka ng maayos. So ngayon si Mayor Magalong, ang nangyayari kasi sa kanya, naglilibot-libot, parang nagiging Dora the Explorer itong si Mayor Magalong, which is mali. Kasi madaming problema ang Baguio. Una, yung turismo. Diba? Yung traffic congestion na lalong lumalala. Yung overdevelopment at sobrang daming gusali na kahit limitado lang ang lupa, diba? Sa mga kalsada, sobrang lala na, mga minamahal. Okay, pinakamayaman na ngayon yung Baguio. Sabihin na lang natin.
Pero parang mali. There, there must be something wrong sa pamamalakad. Yung solid, uh, solid waste management, laging problema ang basura dyan. Yung air pollution, mataas na presyo ng bilihin ng mga residente, na para bang lagi na lang nilang pasanin yan ah. Anong nangyari dyan? Ngayon, bakit mas inuuna niya pa ang ibang komisyon, di ba, kung mismong lungsod niya ay nagdudusa? So, you need to work on your area. You need to, what do you call this, mga minamahal? Ipalago mo yung area mo bago ka makialam sa issue ng iba. Kasi ang pangit naman yun na, na puna ka ng puna ng muta ng iba, pero yung sariling muta mo, hindi mo mapuna-puna. And, you know, wag ka nang magbalatkayo, Mayor Magalong. Oo. Kasi kung totoong may integridad ka, ma- you know, madali lang sabihin niya na uh, para sa integridad, laban sa korupsyon, ang dahilan ng aking resignation. P- pwedeng sabihin yan, kahit na nga sino, eh, di ba, pwedeng sabihin yan. Pero kung susuri, kung susuriin natin, mga minamahal, um, tawag dito, mas malaki ang pressure mula sa taong bayan na hindi niya kayang sagutin ng diretsahan. Kasi ang narrative ng integridad ay parang palusot lang na uh, para hindi masabing na bulgar siya, para hindi masabing bias siya, abay, resign na lang ang dahilan. Diba? Kasi naano siya eh, na-call out. Itong si Mayor Magalong, and uh, I am one of the content creator that called him out about uh, how he protect the Discaya uh, family, which is not, which is uh, which is wrong, 'di ba? Uh, How can you protect someone na sobrang lala ng issue? My God, billions of funds ang nawala sa mamamayang Pilipino. Billions of money. And every year, lagi tayong nagsasuffer sa baha. Every year, lagi tayong, you know, uh, kahit dapat sana uh, sa bilyong-bilyong pondo, 'di ba? Dapat sana yung baha humuhupa agad-agad sa mga flood control uh, project ninyo. Pero ano nangyari? Napakadaming ghost. Tapos sasabihin mo na hindi kasi mga dating issue nila yan, pero yung ginawa naman nila dito sa Baguio, okay naman eh. So, you know, the conflict of interest, you know, mga minamahal, parang, ah, naglo-lawyering ka na kahit hindi ka naman lawyer, nag-a-advance ka na. And do you think na maniniwala ang mamamayang Pilipino sa'yo di porket anti-corruption ka? No! Hindi ganun kadali kasi hindi bobo ang mga Pilipino, hindi tanga ang mga Pilipino. Kung talagang seryoso ka, Magalong, Mayor Magalong, uh, kontra sa, sa korupsyon, uh, gawin mo yung mga bagay na ginagawa ng isang mayor. Hindi yung nakikisawsaw ka sa ibang issue na hindi mo naman issue. Ayusin mo muna yung suliranin mo sa Baguio. Doon natin masusukat ang tunay na integridad mo, hindi sa mga press statement na nire-release mo. Huwag kang magpabango. Alam namin mabango ka na. Pero huwag mo nang gawing uh, way yon para ma-promote, ma-appoint. Kasi kung totoong public servant ka, you don't need to do that in, in the first place. Di mo kailangan gawin yan. Dahil mismong tao ang, mag, ang magpo-promote sa'yo, mismong mga kababayan mo, mamamayang Pilipino, di ba? At doon masusukat ang tunay na integridad at, pag, at pagkatao ng isang tao. And yung dahilan mo na nag-resign ka, totoo ba talaga na nag-resign ka? Or maybe caught on act na nagiging bias ka na? Di ba? Posibleng ganon, mga minamahal. At nakikita ng taong bayan yung pagiging pagkabit-kabit mo, pagdikit-dikit mo dito sa mga Discaya. Kaya nasabi ng mga tao na, okay, malinaw yung conflict of interest na ginagawa mo bilang isang politiko. Kaya ngayon, ang hamon ng mamamayang Pilipino, magpaka-mayor ka muna, Mayor Magalong, bago ka mamuna ng iba. Diba? So ngayon, kayo, ano yung masasabi ninyo, mga minamahal? Medyo umiinit yung tense natin ngayon, diba? Siyempre, nagkakailaw pa lang eh. Malakas tayo. Yung vibes natin, diba? Alright. So anyway, mga minamahal, yun po. Pahingi lang ako ng um, yeah, comments, likes, and share. And also, don't forget to click the subscribe and always hit notification bell para lagi kayong na-update sa mga balitang uh, ina-upload natin time to time. And beside sa mga uh, subscriber and watcher natin, Team Replay, maraming maraming salamat sa inyo sa mga Team Replay. Sobrang mahal na mahal kayo ni Mima Alicia. And by the way, Nortehanon, keep safe sa mga nasalanta ng bagyong uh, Opong. <laughs> Diba? Keep safe sa inyo. And uh, God bless. And kita-kita tayo on my next vlog dahil talagang medyo mainit-init ang ating pag-uusapan, nagliliyab, 'di ba? Maya-maya, stand by. Alright, it's me again. Maraming salamat, mga kababayan.